So ayan mga kapiks, welcome back po sa ating YouTube channel. So ayan mga kapiks, dito naman tayo magpapalit ng brake shoe, brake shoe niya. Yung tawag dito sa likod brake shoe, yung sa harap brake pad. So tatanggalin muna natin ito mga kapiks. Sabi ko naman sa inyo mga kapiks, ano, unang palit pa lang to nung nung kinuha tong motor na to, unang palit pa lang to. Di, doon sa harap yung brake pad niya unang palit, tapos ito unang palit din. So yan mga kapiks, buti na lang hindi matigas. Mas matigas pa ang ulo ko dito. So parang may nakakaano, kailangan tanggalin to mga kapiks kasi tumatama dito, hindi nalalabas yung hindi nakakalabas yung gulong, kailangan tanggalin to mga kapiks. Ay, ang daming pasaway mga kapiks, kailangan daming tanggalin. Mahirap kasi pag ganitong mga scooter mga kapiks na mag-aayos ka tapos may papalitan ka, ang daming tatanggalin mo talaga mga kapiks. Wala naman tayong magagawa kung dito tanggalin, dito hindi, hindi na natin maayos yung iba. Mas mabuti na ito mga kapiks na nasasanay ako mag, mag ano, kulikot-kulikot ng motor na to para hindi na ako magpapaano magpapaayos kasi medyo mahal kasi mga kapiks yung magpapaayos ka ng ano. Kung marunong ka naman, eh anuin mo na lang yung pangbabayad mo sa ano, magtatrabaho, pwede mo pang ibili pang ano, yung anong gusto mong bilhin para sa iyo, kakatipid ka pa.
So ayan mga kapiks, natanggal ko na po yung ano, gulong sa likod niya. Yan. Bali, kasabay ito ano, bali tatanggalan yung nandito para matanggal to kasi tumatama sa ano niya. Ito yung ano nakakabit sa ano, sa ibabaw ng gulong. Yan. Bali ano pala to, air, air filter pala to mga kapiks. Tapos yung hinahanap ko naman yung ano niya, yung kung saan nakalagay yung ano niya, oil filter. Kasi palit ng palit ako ng change oil niya. Dapat kasi kung magpalit ka ng change oil, pati yung oil filter niya dapat papalitan din. Yun lang po mga kapiks, hindi ko alam kung saan nakalagay yung oil filter niya. So So bali mga kapiks, yan po yung papalitan natin. So mga kapiks, pwede pa. Akala ko kasi papalitan na mga kapiks. Okay pa naman mga kapiks yung brake niya sa likod. Makapal pa naman. <clears throat> Ah, makapal pa mga kapiks. Yan oh, tingnan nyo, makapal pa. Pwede pa mga kapiks. Hindi naman kasi gaano to nagagamit kasi yung ginagamit ko talaga yung sa harap, sa harap na brake. Sa harap na brake yung ginagamit ko talaga mga kapiks. So hindi pala to mapapalitan mga kapiks. Yan. Tingnan nyo naman. Medyo okay pa. Linisan na lang natin ng konti. Ano man? Linis-linis na lang mga kapiks. Kasi pwede pa naman.
So bale, reserba ko na lang po yung brake shoe niya yung nabili ko. Kala ko kasi pati dito ano papalitan. So bale, babalik na lang natin mga kapiks. Kala ko kasi mga kapiks papalitan na. So ayan mga kapiks, natapos na nating linisan yung ano, ang ibang parte ng ano tinanggal natin. So ayan, linis na lang natin. Hindi na tayo maglinis-linis mamaya pagkabit natin. So hindi na natin papalitan yung ano brake shoe niya kasi medyo okay pa naman mga kapiks. Pwede pa naman siyang ano kasi hindi naman to gaanong nagagamit. Doon lang sa harap yung ano palaging ginagamit ko na ano pang brake. Yan ho, hindi, medyo makapal pa po. So bali.
So, ayan mga kapiks, natapos na rin yung pagpalit natin ng brake pad sa motor. Ayan. Medyo okay na mga kapiks, malakas na yung preno niya at saka wala nang ingay na parang bakal na iniipit. Wala na po mga kapiks. So, yung dito po, yung brake shoe naman po niya, medyo makapal naman po kasi yung sabi ko naman po palagi kong ginagamit na brake, yung front brake po. Dito paminsan-minsan lang pag pag-alanganin ng yung ano, malapit ng mano, ginagamit ko na dalawa. Kaya medyo makapal pa to. So, yan. Linis, lininis ko na, na rin po mga kapiks yung ano, para medyo maano yung dumi. Para medyo malinis.
Mabawas-bawasan.
Mas buwasin yung dumi mga kapiks. Pinahid-pahid lang po ng ano, basang basang-basahan. Yan. So,